Para mabilis nating ilagay sa pulunan yung ano, tansi natin mga kabay. So ayan na, malapit na. Ganun lang kadali mga kabay. Simpleng simple. Pero napakalaking ano, tulong sa atin mga kabay, mga saranggulista. So ayun mga kabay, welcome back naman sa ating channel. So ngayon may gagawin tayo mga kabay. Magbibigay lang ako mga kabay ng tips para sa inyo, sa mga bago diyang mga saranggulista. So ito mga kabay yung kadalasan talaga na ano, na pagkakamali ng mga bagong saranggulista. Pero iwan ko lang sa iba na yung mga ano na talaga, mga sa ano, sanay na sa pagsasaranggulista mga kabay. So meron akong ano mga kabay, yan. Meron akong ano dito, tansi. So bali ito mga kabay, yan katulad nito mga kabay oh. Kung hindi ka nito marunong mga kabay mag ano, maglagay sa pulunan, ito mga kabay maano to, kung sa ano namin magugumon, bali mga ganyan. Hindi hindi mo to maayos talaga na mailagay sa iyong ano, pulunan. So ngayon mga kabay, tuturuan ko kayo kung paano nyo ilagay sa pulunan to nang napakadali lang. Kailangan lang natin mga kabay ng ano, kawayan. So ito, yan, dalawang kawayan mga kabay. Yan, kita nyo ma, ano, matulis kasi itutusok to natin sa lupa mamaya. So ayan, ipapakita ko sa inyo mga kabay kung paano ko to nilalagay sa ano, sa pulunan na madaling madali lang at saka maiwasan natin yung pagka ano, pagkabuhol-buhol pala, pagkabuhol-buhol sa ating ano, sa ating tansi. So ayan mga kabay, sisimulan na natin. Bali, maghahanap lang tayo ng pwesto mga kabay na itutusukan ito sa ating ano, sa ating kawayan. So dito, okay na to dito mga kabay na pwesto mga kabay. Dito natin ilalatag ang ano, ang tansi natin. So ayan dito mga kabay, tusok natin mga kabay yung dalawang ano, dalawang kawayan. So ayan. Ayan, okay lang mga kabay kahit hindi na masyadong ano, ano sa ilalim. Tapos ito, tingnan nyo mga kabay yung tansi natin. So ayan mga kabay, ilalagay natin dito mga kabay. Yan. Tsaka itong, itong isa. So ihigpit natin mga kabay, yung ganito. Yan. Higpitin natin mga kabay, higpit. Kunti, kunti lang mga kabay, kunti. Ayan. Yan. So okay na mga kabay ito. So ayan na mga kabay no. Bali, puputulin na natin mga kabay yung mga ano, tinali sa ano, sa sa tansi. So may mga lock to mga kabay, so puputulin na natin. So katulad nito mga kabay oh. Yan. Puputulin to natin mga kabay. Iwasan natin mga kabay na ma, ano, madala yung tansi talaga. So ayan, bali dalawa to mga kabay, hanapin lang natin.
So ito mga kabay, yung ano niya mga kabay, silbi natin na ano. Bali temporary lang to na pulunan mga kabay. Kasi maghanap pa tayo ng pulunan na kawayan. Kawayan yung gagawin natin na pulunan mga kabay. So ito temporary lang to mga kabay. So ayan ang sisimulan natin mga kabay. Ganun lang kapat kadali mga kabay. Na. So ayan. So ito mga kabay, para maiwasan mga kabay na ano, magkabuhol-buhol yung ano natin, yung tansi. So ayan oh. So ayan, ipapakita ko sa inyo mga kabay. So ayan mga kabay. Yan, ilagay natin dito yung kawayan. Dalawang kawayan dito at saka dito yung isa. Yan, medyo ano siya mga kabay. Tamtama lang yung ano, higpit ng magkabilaan. Tsaka ito pa mga kabay, nilagay ko sa ibabaw ng puno. Yan oh, pakita ko sa inyo mga kabay. Tingnan nyo yung tansi mga kabay. So sinabit ko rito mga kabay. Yan, kita nyo. Yan, sinabit ko dyan mga kabay. Para dito, maghihila na lang ako. Dyan. Hilain ko na lang sa pulunan. Tsaka dito. Sa, sa hila ko mga kabay, gaganyan lang yan mga kabay. Magkukusa lang yan mag ano. Magbibitaw, yan oh. Yan. Kukusa lang yan mga kabay, magkukusa lang yan. Hanggang maubos mga kabay yung tansi. At saka na maayos natin malagay sa pulunan. So ayan mga kabay. Yan. Yan, ganyan ang kadali mga kabay. Para hindi natin mahirapan mag, ano, maglagay ng tansi pulunan at maiwasan natin magkabulbuhol. Para hindi tayo mahirapan, ganyan lang yung gagawin natin mga kabay. Simpleng-simple lang mga kabay. Pero napakalaking tulong yan mga kabay kasi ito, kung hindi natin ito maayos na malagay dito sa pulunan, so ito, aksaya na sa pira mga kabay. Mahal na rin yung ano, thirty sobra pesos. So para hindi tayo mahirapan, tapos madali pa mga kabay pag ganito yung paraan na ginagamit natin. So ayan na. So ayan na mga, mga kabay, malapit na matapos. So ito, nandito na lahat ha. Ang sobra kalahati ng tansi. So pagpatuloy na lang natin mga kabay. Yan, hanggang maubos mga kabay. So yan. So ayan mga kabay, oh, madali na siya mga kabay. Yan, binilisan ko na nga ang pag ano, paglagay sa ano, sa pulunan. So ang pulunan natin is P V C. Pero ito, hindi to dapat ganito na ano mga kabay, na gagawin natin pulunan kasi pag mag-aarya tayo nito sa saranggola, may ano, may tendency nga ma ano rito lahat yung tansi at saka mabulbuhol rin. Bali ito, ano lang to mga kabay, bali bali temporary lang to mga kabay para ma ano natin, ma ayos natin ang ano tansi natin, malagay natin sa pulunan. So ito, mag ano lang ko ng kawayan para ilagay natin to ulit dito, i-transfer yung tansi. So ayan, tuloy muna natin mga kabay.
So ayan mga kabay, oh, malapit na. So binilisan ko na mga kabay, binilisan ko na. Yan. Yan. So magkukusa lang siya mga kabay. So bali gumawa lang tayo ng tools. Simpleng tools, simpleng paraan. Kawayan lang mga kabay, dalawang kawayan ginawa natin. Para mabilis nating ilagay sa pulunan yung ano, tansi natin mga kabay. So ayan na, malapit na. Ganun lang kadali mga kabay. Simpleng simple. Pero napakalaking ano, tulong sa atin mga kabay, mga saranggulista. Para madalian nating ma-transfer yung ano, yung tansi natin sa pulunan. So ayan na, malapit na. So ayan na mga kabay. Ganun lang kadali mga kabay, ganun kadali at ganun kabilis. So ayan na mga kabay, ubos na. So ayan. Okay na. So ayan mga kabay, maraming salamat sa inyo. Sana nasundan nyo yung ano natin ginawang tutorial paano maglagay ng tansi sa pulunan na hindi nagkabuhol-buhol. So ayan, maraming salamat. Sana nakakuha kayo ng idea mga kabay. Kung gusto mo mga kabay na maraming mga ano, saranggola vlog, so visit lang kayo mga kabay, mag-subscribe na lang kayo sa uh, YouTube channel natin at saka i-click yung notification bell para marami kang mga matutunan mga kabay, mga tutorial, mga tips about pagsasaranggola mga kabay. So malaking tulong yan sa akin mga kabay. So ayan, maraming salamat mga kabay. Hanggang sa sunod. Yan, salamat pala kay ano, kay Kuya Franz T V at saka kay Bay Kalitar. So ayan, hanggang dito lang tayo mga kabay. Maraming salamat. Peace. God bless sa inyo mga kabay.